Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na naghatid sa iyo ng kwento araw-araw. Alam niyo, nandito ako ngayon sa labas ng bahay ko. Nandito ako sa backyard, dito ako naglalakad at meron akong kaunting tanim dito. Dito sa background ko makikita nyo yung mga dragon fruit na tanim. At maririnig nyo sa background yung mga tumitilaok na manok ng aking staff. Kasi ang staff ko rito mag-asawa. Yung lalaki ay mahilig sa manok. Ako ay hindi mahilig sa manok. Pero matyaga naman siyang nagpaparami ng manok at hindi naman siya nagsasabong. Basta ang hobby lang niya is mag-raise ng manok. At ito ay binebenta niya. Marami din kaming native na manok dito at paminsan-minsan yun ang ulam namin, native na manok. So nandito ako ngayon sa aking backyard. Katatapos ko lang naglakad at naglakad ako ng 1.5 oras. Kasama yan ng aking daily activities, pero kahapon nagpahinga ako dahil may ginawa ako sa mall at meron akong binili. So kanina naglakad ako at katatapos ko lang ng 1.5 hours. At pagkatapos no, nagpahinga ako ng konti at kumain ng lunch. So katatapos ko lang ng lunch at gumagawa ako ng video. So ano ngayon ang kwento natin ngayong araw na ito? Alam niyo, nung mga last week, pinanood ko yung kaibigan ko na nandyan sa Tokyo, Japan. At meron siyang nabiling item sa Don Quixote. At in-explain niya yung mga nabili niya. At isa doon sa nabili niya na discount dahil yung Don Quixote daw ang lugar na pinakamurang bilihin. Meron siyang pinakita na item na ang nandun sa loob ay isang brief or kalsonsilyo at saka box o karton na kinakailangan i-assemble mo para maging camera. At sabi niya, nandun yung mukha ng isang tao. Ang pangalan ng tao ay si Toru Muranishi. Ang pronunciation niya ay Toru Muranishi. So ang sabi niya, si Toru Muranishi eh naging sikat noong 1980s kasi siya ay aktor, director, producer ng mga nausong adult videos sa Japan noong 1980s. At naging popular siya hanggang 1990s. At siya ay buhay pa hanggang ngayon. He is now 75 years old. At sinabi doon sa explanation ng kaibigan ko na yung nga sa video content niya na lalo siyang naging popular daw dahil nagkaroon ng Netflix movie na nagkaroon ng dalawang season. So medyo na-intrigue ako. Sabi ko, sino itong tao na ito? First time ko lang marinig yung pangalan na ito. So ang ginawa ko, ginugol ko, binuksan ko yung Netflix apps ko at doon ko nakita na meron pala siyang movie doon. Yung movie na yon is semi-based sa buhay ni Toru Muranishi. So, pinanood ko. <laughs> Pinanood ko yung first season. Actually, hanggang episode 6 pa lang ako. Pero nakita ko yung kwento, yung andar ng kwento. At maalala ko yung nangyari din dito sa bayan ng Pilipinas. Kasi maalala ko noong 1980s, naging uso din yung mga ganyan adult videos. Ang tawag natin noon, ang tawag namin is Bomba. Bomba movies, ano. So, halos every week merong lumalabas na mga bomba movies noong panahon na yan, noong 1980s. At ito rin ay nauso din dahil yung 1980s naglabas ng magazine ang United States. Ito yung Hustler magazine. Siyempre, nandyan na yung Playboy, pero yung Playboy medyo conservative kasi ang pinapakita lang yung suso ng babae, yung pangitaas, pero sa baba, wala. Pero yung Hustler, grabe. Talagang siya ang unang nagpauso yung mga bare na lahat-lahat, yung masiselan ng katawan ng babae, talagang pinapakita. So, yun po ang panahon ng 1980s. Nauso po yung mga adult movies yan. Yung pala sa Japan nauso din, pero naging controversial itong si Toru Muranishi dahil doon, based sa napanood ko, dati pala siyang salesman ng encyclopedia sa Tokyo. At doon siya natutunan niya kung paanong humikayat ng kanyang produkto para makapagbenta siya ng encyclopedia. At doon, nakita niya, na-expose siya sa mga adult magazines. At doon na nagsimula yung career niya at naging mayaman siya, nagkaroon siya maraming pera, at siyempre, naipriso siya palagi pala. So, binasa ko yung buhay niya sa Google at doon ko nalaman na napreso pala siya ng 7 beses sa kanyang career. At ayun nga, sinabi sa kwento na nagkaroon siya ng ilan?
3,000 adult videos na produce at ginawa. At karamihan sa mga adult videos na yon, eh, siya ang bida. <laughs> Yung bida. At isa pa, pinagmamalaki niya na 7,000 na babae ang natikman niya. Grabe naman. So, palagay ko gwapo siya. At nakita ko yung latest na picture niya, talagang 75 years old siya. At mas matanda lang siya ng 3 taon sa akin. Eh, siyempre, iba naman yung andar ng mindset niya at siya ay na-involve sa sales. Ako naman, naging sundalo. Eh, hindi naman natin alam yung mga ganyan. Hindi naman natin hilig dyan, yung mga ganyang trabaho. Pero, isa pang nabasa ko tungkol sa kanya, nagdala siya ng mga babae, staff niya. Ilan ba yung babae niya dinala niya sa Hawaii? So, nag-shooting siya ng mga adult videos sa Hawaii. Gumawa siya ng 30 films or video contents in 30 days. Akalain mo yun. Nako, kung merong YouTube channel si Toru Muranishi na yan, sigurado, mayaman na siya, million views. Pero, siyempre, hindi pinapayagan yan ng YouTube channel. May community standard ang YouTube channel. Pero alam ko merong mga ibang content creators na ganyan din ang ginagawa. Pero hindi ko na sila nakikita. Minsan nakita ko yung mga nagpapasuso ng mga bata, ganon. Eh, ang samang tignan, ang sagwa. Eh, hindi naman na tayo mahilig na sa ganyan kasi matanda na tayo eh. So, ayun, na-intrigue lang ako doon sa buhay ni Mr. Toru Muranishi dahil dito sa kaibigan ko sa Japan at furniture niya yung nabili niya sa Don Quixote. Ngayon, eh, pinapanood ko pa rin yung movie na yon at based sa kanyang tunay na buhay at doon nakadiscover siya ng mga magagaling na actress na involved sa adult videos at naging popular din itong mga actresses na na-discover niya. Eh, ganoon din sa atin. Marami tayong mga actresses noon at nandiyan pa sila ngayon na na-discover sila dahil sa Bomba Movies. Pero siyempre, karamihan sa kanila wala na eh. Yung mga iba, nagkaroon na sila ng pamilya. Karamihan sa kanila nakatira na rin sa Amerika at meron na silang kanya-kanyang mga pamilya at siyempre ngayon eh senior citizens na mga yon. So, pero nandun pa rin yung mga films na ginawa nila. Ang alam ko sa mga archives nandiyan pa eh. Pero alam mo, naging sikat yan, maalala ko.
Nung ako'y opisyal ng Philippine Army. At hindi naman ako mahilig sa ganyan, pero paminsan-minsan dahil sa balita, yun po ang nauuso noon eh, noong 1980s. So ngayon wala na yung Playboy, wala na eh. Parang sa tingin ko, bankrupt na yung Playboy. Meron pa rin akong nakikitang Hustler Magazine sa Amerika kasi kung minsan bago ako umalis, pag nandun ako sa airport, tumitingin ako sa mga magazines na pwede kong basahin habang ako ay naghihintay sa eroplano na mag-board. Minsan nakita ko na buhay pa yung Hustler Magazine. Pero nagkaroon din ng mga kaso yan. Alam niyo si Toru Muranishi, finailan din ng kaso sa Hawaii sa paggagawa niya ng videos. Hindi ko lang alam kung na siya ay napreso sa Hawaii noong panahon na yon. Pero ang alam ko, palagi siya naprepreso dahil dito sa ginagawa niya. Pero talaga, siya ay isang risk taker. Yun talaga ang magaling na salesman at nakikita niya yung future. At siyempre, ito rin ay parte ng history ng human mankind dahil nauso yan. Halos lahat naman ng mga bansa nauso yung mga ganyang adult videos eh. At alam nyo, yun ang gusto ng tao kung minsan. Hindi natin maintindihan yung human behavior kasi at iyon ay nag-feed sa ating mind. So, yun lang po ang aking video content ngayong araw na ito. Marami pa akong nakapilang mga topics na gusto kong ipahiwatig sa inyo. Pero alam niyo, itong nalaman ko tungkol kay Toru Muranishi, ito ay bago sa akin. Dahil siyempre, ang alam ko lang dito sa Pilipinas, pero nakalimutan ko na kung sino yung mga unang directors, sino yung mga unang mga actors, actresses na involved sa mga ganitong adult videos sa atin. At wala na rin yung mga Betamax, Betamax na yan. At nawala na rin. Pero alam ko, sa mga archives ng ating mga movie libraries and museums, nandyan pa rin. So yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito. Sana nagustuhan ninyo ang aking video content. Kahit na ganito na nagsasalita lang ako sa inyo, pero at least meron ako na i-share sa inyo araw-araw na dapat natin malaman. Kung interesado kayong manood ng The Naked Director, ito yung film na nasa Netflix, available na available pa, at ito ay dalawang seasons. Hindi ko lang alam kung ilang episodes ang isang season dahil hindi ko pa natatapos yung season 1. Pero unti-unti ko tapusin yan dahil nakakatuwa, may kasamang comedy, may kasamang drama, at meron ka din matututunan tungkol sa behavior ng isang tao. At siyempre maganda ring impormasyon ito at nalalaman natin kung ano yung mga frailties at saka weaknesses and strong points ng ating pagkatao at siyempre yung nai-study natin ang human mankind. So yun lang po, salamat po sa papanood at pakikinig dito sa kwento ko araw-araw. Bye!